Si Aira ay isang dalagang may mga pangarap, ngunit may mabigat na dinadalang pasanin si Aira. Siya ay puno ng pag-aalinlangan sa sarili. Palagi niyang kinukuwestiyon ang kanyang kakayahan. Bakit parang hindi ko kaya? Ano bang mali sa akin? Kailan kaya ako magiging sapat? Dahil dito, naging madali siyang puntirya ng mga nambubuli. Aira, ang hinahina mo naman. Wala kang kwenta. Tingnan mo nga sarili mo, parang wala kang alam. Ang kanilang masasakit na salita ay paulit-ulit na umalingawngaw sa kanyang tenga, lalong nagpalala sa kanyang kawalan ng tiwala sa sarili. Madalas na nahuhulog sa malalim na pag-iisip si Aira. Bakit nila ako laging pinipintasan? Ano bang nagawa kong mali? Sana may makaintindi sa akin. Upo siya sa kanyang paboritong upuan, nakatingin sa labas ng bintana. Ang kanyang refleksyon, isang parang multong anino laban sa liwanag ng siyudad, ay sumasalamin sa kaguluhang nararamdaman niya sa loob. Hindi ko na kaya. Kailan ba matatapos ang lahat ng ito? Sana may makakita sa tunay kong halaga. Bawat patak ng luha ay nagdadala ng isang tahimik na sigaw ng sakit, isang desperadong pagsusumamo na matapos na ang paghihirap. Hinahangad ng puso ni Aira ang pagtanggap na may isang taong makakakita sa kabila ng kanyang mga insecurities at makilala ang taong nais niyang maging. Nakaupo si Aira sa kanyang upuan, ang lumang tela ay pamilyar at nakapagpaginhawa. Sinusubaybayan niya ang mga disenyo sa armrest, ang kanyang mga daliri ay gumagalaw ng walang iniisip habang inaalala ang mga pangyayari sa araw na iyon. Ang masasakit na salitang binitawan ng mga nambubuska sa kanya ay paulit-ulit na naglalaro sa kanyang isipan na parang sirang plaka.
Ang awkward mo talaga, Aira. Pang-uuyam ng isa sa kanila, ang kanilang tawanan ay umalingawngaw sa paligid niya.
Ang awkward mo talaga, Aira, sabi ni Joshua sabay tawa. Walang magkakagusto na makipagkaibigan sa isang katulad mo.
Walang magkakagusto na makipagkaibigan sa isang katulad mo, dagdag ni Rendeel.
Nahihiya si Aira, naalala ang pag-iinit ng kanyang leeg, ang lakas ng kabog ng kanyang dibdib. Gusto niyang maglaho, matunaw sa sahig at makatakas sa matatalim na tingin ng mga nambubuska sa kanya.
Bakit ka pa nagsisikap, Aira? Sabi ni Christine. Ang kanyang boses ay puno ng panghahamak. Palagi ka na lang magiging weird, yung walang may gusto.
Ang walang tigil na pagbuhos ng negatibo ay lumikha ng isang baluktot na imahe ng kanyang sarili sa kanyang isipan, na mahirap alisin. Sa gitna ng kadiliman, may mga sinag ng liwanag sa buhay ni Aira, ang kanyang mga kaibigan. Si Joshua, na may nakahawang tawa at di natitinag na optimismo, ay palaging alam kung paano siya patatawanin.
Uy Aira, huwag mo silang pansinin. Ang galing mo kung ano ka.
Si Rendeel, isang tahimik na tagapakinig, ay nag-alok ng isang ligtas na lugar para kay Aira upang ipagtapat ang kanyang mga takot at insecurities.
Nandito ako para sa'yo, Aira.
Kailan mo man gan kailangan ng kausap, handa akong makinig.
Si Christine, na may masayahing personalidad at tunay na kabaitan, ay nagpasaya sa araw ni Aira gamit ang kanyang nakakahawang enerhiya.
Tara, gumawa tayo ng masayang bagay. Karapat dapat kang maging masaya.
Si Crizle, isang matapat at mapagkalingang kaibigan, ay palaging ipinagtatanggol si Aira. Ang kanyang presensya ay isang kalasag laban sa mga nambubuli na nanunuya sa kanya.
Huwag mo silang pakinggan, Aira. Hindi ka nila kilala tulad namin.
Si Domenic, na may nakakatawang humor at matalas na pag-iisip, ay palaging kayang ipalimot kay Aira ang kanyang mga problema, kahit sandali lang.
Aira, narinig mo na ba yung tungkol sa, ah, kalimutan mo na, basta alam mong ang galing mo.
Ang mga kaibigang ito, kahit magkakaiba ang kanilang mga personalidad, ay may isang bagay na pagkakatulad. Tinanggap nila si Aira kung sino siya, kasama na ang kanyang mga kapintasan. Ang kanilang presensya sa kanyang buhay ay isang palagiang pinagkukunan ng lakas at paghihikayat na nagpaalala sa kanya na hindi siya nag-iisa. Ang paglalakbay patungo sa pagtanggap sa sarili ay mahaba at mahirap, puno ng mga pagsubok at mga sandali ng pag-aalinlangan. Ngunit determinado si Aira na kumawala sa tanikala ng kanyang mga insecurities. Kailangan kong magsimula sa maliliit na hakbang, sabi ni Aira sa sarili. Nagsimula siya sa maliliit na bagay na nakatuon sa mga bagay na kaya niyang kontrolin. Aira, napansin ko ang pagbabago sa iyo, sabi ni Joshua. Mas mukhang masaya ka ngayon. Oh, Joshua, pinakinggan ko ang aking panloob na boses at tinatahimik ang mga negatibong pag-iisip, sagot ni Aira. Pinalitan niya ang pagpuna sa sarili ng pagmamahal sa sarili, natututong patawarin ang sarili sa kanyang mga pagkakamali at tanggapin ang kanyang mga di kasakdalan. Aira, ang tunay na kalakasan ay wala sa pagiging perpekto, sabi ni Rendeel. Nasa pagtanggap sa sarili kasama na ang mga kapintasan. Napagtanto ni Aira na ang tunay na kalakasan ay wala sa pagiging perpekto, kundi sa pagtanggap sa sarili kasama na ang mga kapintasan. Sa bawat araw na lumilipas, lumalaki ang tiwala sa sarili ni Aira. Aira, ang galing mo. Ang tapang mo na ngayong magsalita at ipahayag ang iyong mga opinyon, sabi ni Christine. Nagsimula na siyang magsalita ng mas madalas, ipahayag ang kanyang mga opinyon ng walang takot na mahusgahan. Malayo pa ang lalakbayin ni Aira. Alam niyang may mga araw na babalik ang mga anino ng pag-aalinlangan sa sarili, nagbabantang sakupin siya. Ngunit hindi na ako magpapatalo, sabi ni Aira sa sarili. Ngunit natuto siya ng mahalagang aral sa daan. Mahalaga ang pagmamahal at pagtanggap sa sarili. Naisip ni Aira, napagtanto niya na ang tunay na kalakasan ay wala sa pisikal na kakayahan o panlabas na anyo, kundi sa katapangan na maging totoo sa sarili, anuman ang isipin ng iba. Hindi ko na kailangan ng pagsang-ayon mula sa iba, sabi ni Aira. Nahanap niya ito sa kanyang sarili. Ang dating mahiyain na batang babae na takot magsalita ay wala na, sabi ni Aira. Ngayon, Isa na akong may tiwala na dalaga na yumakap sa aking pagkatao at ginagamit ang aking boses upang magbigay inspirasyon sa iba. Ang kwento ni Aira ay isang testamento sa katatagan ng espiritu ng tao, ang transformative power ng pagtuklas sa sarili, at ang kahalagahan ng pagpapaligid sa sarili ng pagmamahal at suporta. Ito ay isang paalala na kahit mahaba at mahirap ang paglalakbay, ang destinasyon, isang lugar ng pagtanggap sa sarili at panloob na kapayapaan, ay sulit na ipaglaban.